Magandang gabi sa inyong lahat, aking mga anak. Nais ko munang magpasalamat sa inyo sapagkat hanggang sa oras na ito, kayo ay aking kapiling at nakikiisa sa aking paghihirap. Ako'y lubos-lubos na nagagalak sa inyong lahat, aking mga anak, sapagkat ipinakita ninyo sa akin kung gaano kalaki ang inyong pag-ibig sa akin at pagmamahal. Ako ito, ang inyong Panginoong Hesukristo, nahahatulan upang patayin sa hindi ko kasalanan. Ngunit ito ay tinanggap ko, aking mga anak, sapagkat malaki ang aking pag-ibig sa inyo at kailangan na sundin ko ang kalooban ng Ama. Aking tinatanggap kung anuman ang aking kasasapitan. Batid ko na ako ay ipinagkanulo upang ako ay maipapatay ng dahil sa salapi. Ngunit siya ay hindi ko pinatawan ng parusa sapagkat siya ay aking alagad din. Siya ay aking pinatawad sapagkat ako ay mahabagin at maawain. Kaya aking kahilingan lamang sa inyo, aking anak, na kayo ay magpatuloy na pumarito sa banal na tahanan ng aking Ama, upang kayo ay aming makatipan, upang marinig ninyo ang aming mga tinig. Sa nalalapit ng aking kamatayan, aking mga anak. Nais kong naririto kayo upang patuloy na makabahagi sa aking paghihirap at hindi kayo hindi kayo mag-aalala sapagkat ako ang magbibigay sa inyo ng inyong mga kahilingan. Daranasin ko ang paghihirap at pagdurusa, bagamat Ang puso ng aking ina ay tunay na nadudurog sapagkat ako ang kanyang anak na nanggaling sa kanyang sinapupunan na maghahatid ng kamatayan upang tugunin ko ang inyong mga kasalanan. Sapagkat ganyan kayo kamahal, kayo ay aking tunay na iniibig. Kaya bagamat masama sa loob ng aking ina ang mangyayari sa akin, ay dapat din niyang sundin kung anuman ang kalooban ng Ama na mangyari sa kanyang anak. Kaya ako ay natulo, patuloy na nakikiusap sa inyo, aking mga anak. Samahan ninyo ako hanggang sa matapos. At ako ay muling mabubuhay sa ikatlong araw. At nais ko kayong makapiling muli sapagkat nais ko na sa pagkabuhay kong muli ay kayo ay aking masisilayan at bigyan ng malaking pasasalamat. Ito ay ginagawa ko ng dahil sa aking Ama na nag-utos sa akin. Tinanggap ko lahat ang sakit, pagdurusa, pag-aalimura ng dahil sa aking pag-ibig, sapagkat ako ang Diyos ng pag-ibig. Kaya aking mga anak, magbigayan kayo ng pag-ibig na mayroong kapayapaan sa bawat isa. Salamat sa inyong pagtugon sa aking kahilingan na tunay nga na hindi nagkamali ang aking ama sa pagpili ng kanyang mga esposa na tunay niyang iniibig. Ang inyong pagtitipan sa Ama ay ito ay nakatatak sa kaharian ng Ama at laging maalala ang inyong tipanan sa tuwing makikita ang bahaghari Ayon ang tanda ng inyong pagtitipan sa aking Ama. Kaya muli, aking mga anak, ang tagubilin ko lamang, ang pag-ibig sa bawat isa ay huwag ninyong aalisin, sapagkat ang inyong pinaglilingkuran ay Diyos, ang kataas-taasan Diyos at Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Salamat sa inyo sapagkat hanggang sa oras na ito ay kayo rin ay aking katipan. Salamat, salamat, salamat.
Praise Yahweh.